Guys, ayan, good morning. So, bago ang lahat, Happy New Year sa inyo. <laughs> Tayo ay mag-unboxing. Huwag niyo nang pansinin yung aking bangsa kasi wala pa akong ligo. Nag-live muna ako bago ako maligo. Mamaya na kasi naligo naman ako kahapon. So, ayan, mag-unboxing, mag-unboxing tayo ng ating in-order sa Lazada. In-order ko to, alam nyo, ano lang siya, sale siya. Dahil wala na ako nito. At ito, yung ganito ko ay karamihan ang strap ay spaghetti na. So, ayan. Nag-order tayo ng bra. Okay. <laughs> Kala nyo kung ano ah. Ayan, bra. Regalo ko sa sarili ko kasi yung strap ng bra ko parang spaghetti nag-roll na. So, ayan. Sale siya. So, dalawang binili ko. Ewan ko lang kung maganda siya. Size forty. forty cup B. Laki ng joga mo. <laughs> Laki ng joga mo. <laughs> Ayan, thank you for watching.